Di basta-basta ang Pook Paraiso. Ginto ang lupa dito. At nakikita ko na, hindi magtatagal, magiging sentro ito ng mas malaking operasyon.
Madaling pasukin, madaling paikutin. So easy to start a business here. Strategically placed. Maraming untapped resources.
At higit sa lahat, ang mga tao rito, simple lang mag-isip. Madaling paikutin, madaling kontrolin. And for the longest time, nakakapit sila kay Don Pedro. Pero hindi na ngayon. Ibibigay natin sa kanila ang Diyos na gusto nilang sambahin. Tapos na ang panahon ng mga Perez. Panahon na ng mga Castillo. Kahit ang langit, luluhod sa pangalan natin.
Carlo J. Caparas, Totoy Bato. Weeknight, seven fifteen p m. Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.